Yan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, Ramonians, lalo na sa mga baitang pito na makikinig sa ating aralin sa araw na ito. Ang ating paksa ay kababaihan sa Timog at Kanlurang Asya. Okay. Upang ipabatid ano ang ating pangkalahatang layunin sa araw na ito, tunguhin na natin ang MELCs. Inaasahan natin na matukoy at masuri ang mga karanasan at bahaging ginampanan ng mga kababaihan tungo sa pagkakapantay-pantay at pagkakataong pang-ekonomiya, no, at karapatang pampolitika. Yung mahalagang gampanin ng kababaihan ng ating dapat maisa-isa. No? At higit sa lahat, yung gampanin ng kababaihan tungo sa pagbabagong panlipunan. At tunguhin na natin. Ano nga ba ang naging gampanin ng kilusan ng mga kababaihan? Una, narito na ang rehiyong ng Timog Asya. Sa Timog Asya, partikular sa India, makikita ang mababang katayuan ng mga kababaihan. Naging aktibo lamang sila ng ika-19 na siglo at malaking bahagi nito ang dahilan ay dahil sa kanilang kultura at paniniwala. Ano ang karakter o sitwasyon ng India? No? Masasabi natin na nandito sa Bharat Isla Aslam noong 1870, si Keshub Chunder Sen, nandito rin si Arya Mahila Samaj noong 1870, pinamunuan ni Pandita Ramabai at Justice Ranade, Bharat Mahila Parishad noong 1905, Anjuman E. Kawatin E. Islam, pinamunuan ni Amir Un Nisa, at ang Women's Indian Association. Sa lahat ng ito, isa lang ang pagkakatulad. Lahat sila ay nagsulong ng karapatan ng kababaihan sa edukasyon. Mahalaga ang edukasyon dahil ito ay nagiging tuntungan ng isang tao upang maging pantay ang tingin sa kanya ng lipunan. Ano naging epekto ng kilusan na ito? No? Naisulong ang Factory Act of 1948 na nagbabawal sa pagtatrabaho ng mga kababaihan sa mga delikadong makinarya habang umaandar ito. Anong ibig sabihin nito? Nagkaroon ng pagkilala na kaya rin ng kababaihan ang mga karapatan na tinatamasa ng mga kalalakihan. Dagdag pa, nabigyan ng mga kababaihan ng wastong pasilidad at pangkalinisan, daycare at kompulsaryong maternity leave. National Council of Indian Women. Ano naman naisulong nito? Nakapagdulot ng pagbabago sa pamumuhay ng karaniwang kababaihang India. Indian Factory Act noong 1891. Nagsulong ito ng di makatwirang bilang ng oras ng pagtatrabaho ng kababaihan. Ang All Indian Coordination Committee, no, ang issue ng benepisyo ng pagbubuntis, pantay na sahod at pasilidad na issue ng mga kababaihan. No? At ang Women's Indian Association na pinamunuan ni Sarojini Naidu. Ang karapatang bumoto.
Ang epekto, bumoto noong 1950. At isa pa ay ang Mines Act of 1952. Hiwalay na palikuran ang lalaki at babae at yan ay kinilala rin ng mga iba't ibang pagawaan pagdating sa pagkakapantay-pantay ng karapatan ng kababaihan. Kilusang Shahada, Shramik Sangatana, SEWA o Self-Employed Women's Association, United Women's Anti-Price Rise, Navnirman. Ang lahat ng ito ay organisasyong tumutol sa isyong karahasan sa tahanan at hindi makatarungang pagtaas ng presyo ng bilihin. Anong epekto? Nagkaroon ng Hindu Marriage Act of 1955 kung saan nabigyan ng daan ang pagiging legal ng diborsyo sa bansang ito. Sa bansang Pakistan naman, nandito ang United Front for Women's Rights, labanan ng maagang pag-asawa at magkaroon ng karapatang makapamili ng mapapangasawa. Kung kaya't si Zulfikar Ali Bhutto noong 1971 hanggang 1977 ay naglingkod na nagkaroon at nagsulong ng pagbabago sa tingin ng kababaihan. Naisulong din sa saligang batas ng 1973 na may pantay na karapatan ng kababaihan na maupo sa asamblea. Ibig sabihin, may representasyon ng mga kababaihan dito sa iprinopose ni Zulfikar Ali Bhutto. Nahirang sa mataas na posisyon ng sa ilan, no, na mga kababaihan sa pamahalaan. At nalabanan ang maagang pag-asawa o child marriage at maging ang poligamya o ang maraming pag-aasawa ng mga kalalakihan. Sa bansang Sri Lanka naman, nandyan ang Mother's Front noong 1984, iprotesta ang pagkawala ng isang miyembro ng isang pamilya, inaresto ng mga sundalo. May Sri Lanka's Women NGO Forum, yung partisipasyon ng mga kababaihan sa politika, at yung Women's Front Women's NGO Forum, propaganda, panggagamot at paghanap ng tulong pinansyal, at ang pagratipika, no, ng CEDAW o Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW, na nagbibigay ng dote ang mga kababaihan. Sa bansang Bangladesh naman, ang Mahila Parishad noong 1970, pinakamalaking samahan ito ng mga kababaihan, at ipinatupad ang palisiya ng pamahalaan, kampanya sa pagbabawal ng dote, at siyempre yung kampanya para sa pagsulong ng CEDAW. Nagkaroon ng Collective Women's Platform upang pigilan ang anumang uri ng karahasan sa mga kababaihan at labanan ng sexual harassment. At yun nga, napigilan ng karahasang sexual. Tunguhin naman natin ang karapatan ng kababaihan pagdating naman sa Kanlurang Asya. Sa Kanlurang Asya, makikita natin na higit na mas dehado ang mga kababaihan sa rehiyong ito. Ang Arab region ay may matinding pagkiling, no, sa usapin ng mga kalalakihan kaysa sa kababaihan.
At ito na nga, yung mga tinayo na organisasyon ng kababaihan, yung Isha Lal Haifa Feminist Center at yung Women's Coalition for Just Peace, Israel, na ang layunin ay mapagdialogo ang mga Palestino at Israel. At siyempre mahigit ang karapatan ng kababaihan at pagbibigay sa kanila ng karapatan sa politika at socio-economic. Ang National Council on Women sa Egypt, no, pinamunuan ni Susan Mubarak. Hindi na natin ito bibigyan din dahil African na to, no? National Council on Women sa United Arab Emirates, no, Sheikha Fatima bint Mubarak, yung karapatan ng mga kababaihan na makapag-aral sa kolehiyo at yung Arab Women Connect, yung kamalayan ng mga kababaihan na kanilang taglaying karapatan. At doon magwawakas ang ating pagtalakay. Sa kabuuan, makikita natin na ang karapatan sa pag-aaral o edukasyon ang isa sa pinakabinigyang pansin, no, sa kanluran at sa Timog Asya. Dahil alam natin, education is the greatest equalizer o mabibigyan nito ng daan ang pagkakapantay-pantay ng nadedehado sa lipunan. Ganun na lamang at maraming salamat.